Ma'am.
Kinabuko ito po ba yun?
Ah, kayo po muna.
Attorney?
Ma'am Jen po.
Yes po. Ah, baba ka muna.
Hindi, tara na po, ma'am. Kukuha lang po ako ng
Hindi, pasok ka muna sa loob.
Ah, di ma'am, baka atid ko na po kayo, baka na po.
Hindi, pasok ka muna sa loob.
Ano pong gagawin sa loob, ma'am?
Basta, gusto ko lang pumasok ka muna sa loob. Sige na.
Ha?
Gusto mo bang painit or ano bang gusto mo?
Ay, hindi.
Iced coffee or hot coffee? Ano bang gusto mo?
Di, baka dyan po kasi asawa niyo, ma'am, eh.
Wala, wala akong asawa. Single ako.
Ha?
Single ako. Sige na.
Eh, paano? Paano yung lakad mo, ma'am?
Sige na. After.
After.
Pwede naman after, di ba? Sige na. Sige na.
Nakakahiya po kasi, ma'am, eh.
Huwag ka na mahiya. Grabe ka naman sa akin. Sige na, pasok muna tayo sa loob. Ha?
Itabi ko lang po ito, ma'am.
Sige, tabi mo muna yun. Okay lang.
Baka malate po kayo sa lakad niyo, ma'am.
Okay lang yun. Walang problema yun. Siyempre, halika na.
Ah, sige po, ma'am. Hanggang...
Ano bang gusto mo inumin? Gusto mo bang kumain?
Ah, may tubig lang po kayo, ma'am.
Or may gusto ka bang kainin?
Ah, busog ko naman po ako, eh.
Ako baka gusto mong kainin. Or, ay, joke, stay.
Ah! Di, okay lang, ma'am.
<laughs> Joke lang.
Tubig, tubig lang ako kaya.
<laughs> Ano?
Sige, pasok po tayo, ma'am.
Sige, halika.
Sige, nakakahiya naman po, ma'am.
Tara. Huwag ka na mahiya. Halika na.
Sige po.
Sa loob.
Sigurado ka, ma'am. Walang tao dito, ma'am.
Oo, wala. Ako lang. Dito sa loob.
Nakakahiya naman po, ma'am.
Huwag ka nang mahiya. Ako lang isa dito eh. Alam mo, tamang-tama talaga. Ang laki ng braso mo, oh.
<laughs> Yes po, ma'am.
Nag-gym ka ba? Ayan yung mga gusto ko talaga. Yung mga tipo ko sa mga lalaki. Yung malaki ang braso, tapos nag-gym, yan. Kasi healthy yun eh.
Ah, talaga, ma'am?
Oo, yan talaga yung gusto ko. Alam mo, tamang-tama talaga. Buti na lang talaga, ikaw yung nabuko.
<laughs> Kakahiya.
Bakit? Ba't ka nanginginig? Huwag ka na manginig.
Junjun.
Ano ka ba?
Junjun, no.
Sinong Junjun?
Ah, wala po, ma'am.
Ha?
Wala po. Umiinit po kasi, ma'am, eh. Yung katawan ko, ma'am.
Ah, oh, gusto mo na, gusto mo magpainit, painitin kita?
Ah!
Or, gusto mo?
Ah, sige ba? Tara!
Ito, ang laki ng braso.
Ah!
Ayan.
Ma'am, baka mamaya
Buti na lang talaga, ikaw talaga nabuko. Buti na lang, tamang-tama.
may makakita sa atin, ma'am, dito, ma'am.
Pasok. Wala, walang tao dyan. Ako lang mag-isa dyan.
Sigurado ka walang tao dito?
Oo, promise. Ako lang mag-isa dito.
Ha?
Ako lang mag-isa.
So, ano palang gagawin natin dito, ma'am?
Basta, halika dito. Ano bang gusto mo? May gusto ka bang kainin? Or,
<sighs> Ah, wala.
wala?
<laughs> Wala.
Wala kang gusto kainin? Gutom ka na.
Kahit ano, kahit anong gusto mong pakain sa akin.
Or kahit ano?
Oh, baka gusto niyo, ma'am, ikaw na lang kainin ko, ma'am.
Ah.
Ay, sorry, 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 sorry.
Ah.
Ah, ano, ma'am, pasensya na kasi bunga ako minsan.
Ay nako, alam mo naman kasi, alam mo na din, syempre.
Madulas. <laughs> Sige, ma'am. Sige, hawakan mo pa, ma'am. Okay lang. Ay, di, okay.
Pero alam mo, ang tigas. Ang tigas, oo.
Ang tigas. Pero pag iba tumigas, ma'am, delikado tayo. <laughs> Ah, oh.
<laughs> Okay lang yan. Ah, sige, itong tama-tama.
Sige.
Mamaya, after, pakakainin kita.
Mm.
Huwag kang mag-alala.
Oh, seryoso?
Oo, pero ito muna.
Okay.
Teka.
Sige, ma'am. Ah, saan tayo, ma'am, banda?
Ah, ito oh.
Sabi ni Missy, pagbuhat ko to eh. Kaya nga nagpabook ako. Kaya tamang-tama, malaki braso mo, matigas. Kasi nga, bagay talaga dito sa pambuhat ng mga dadalhin ko.
Ah, ito pala, ma'am.
Oo, kasya kaya yan sa motor?
Ah, sa motor?
Oo.
Ah, pambihira ka. Akala ko pa naman ikaw yung bubuhatin ko.
Kaya nga, tamang-tama talaga. Buti talaga ikaw yung nabuko.
Oo, ma'am. Ito pala buhatin, ma'am.
Ito, buhatin.
Ah, okay.
Kasi di ko kaya buhatin eh. Buti talaga ang tigas, tigas ng braso mo.
Bad trip naman itong buhay na to. Nakapakamalas niya naman. Akala mo swerte na.
Yan. Ah, Oo.
Ito, ma'am. Baka meron pa dyan gamit, ma'am.
O sige, maghahanap ako ng Okay na yan?
Ay, hindi, okay na to, ma'am. Okay na po to, ma'am.
Ah, sige, sige,
Huwag mo nang dagdagan na maawa ka. Baka hindi na ako tatangkad na, ma'am.